Bro, bro, bro.
Lala,
Bro.
Bro.
Bro, eh, eh, bro, bro. Bro, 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 bro.
Yan bro, yan bro.
Hello guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat, no? So ngayong gabi, uh, sasabihin ko na ang tungkol doon kay idol natin, so, ang mga pangyayari doon. So yun guys, base sa nalalaman ko, no, nakausap ko kasi yung isa sa mga kamag-anak niya. Uh, meron daw kasi siyang kinuha doon sa area kung saan siya nag-vlog. Merong isang parang crabs, no? So yun guys, uh, pumunta si Idol Yuki doon sa isang manggagamot na magaling na manggagamot. Sabi ng manggagamot na isauli yung crabs na kinuha niya. Kaso nung bumalik siya sa kanila, yung crabs na kinuha niya doon sa ilog kung saan siya nag-explore noon, eh wala na yung crabs. Patay na yung crabs. Saka yun ang sabi ng <clears throat> kamag-anak niya na nakausap natin. So hindi natin alam, no, hindi natin matukoy kung ano talaga yung dahilan kung bakit ganun na lang kadali yung nangyari kay idol natin. So yung isang ano din, yung asawa ni idol natin, uh, sabi niya galing daw sa ospital yung idol natin, si Idol Yuki. Galing siya sa ospital, tapos magaling na siya mula nang na-admit siya doon sa ospital ng ilang araw. Pagkatapos dumating siya doon sa kanila, nakauwi na, magaling na siya, naglaro na ng cellphone. Tapos uh, meron siyang isang kasama na kamag-anak din niya, naglaro sila ng scatter noon. Noong hapon na yon is twelve, ano, two, two P M na ano, sabi ni Idol Yuki na magpahinga muna siya, matutulog siya. At saka yun, <clears throat> nang tumingin yung ano, yung kamag-anak niya sa kanya, wala na si Idol Yuki, yung idol natin, bumigay na. So hindi na siya umabot sa ospital at hindi rin natin matukoy talaga kung ano ba talaga ang tunay na nangyari, kung bakit siya ganun, bigla siyang bigla siyang nawala dito sa ating mundo, no. So yun guys, sa mga nagtatanong, no, sa kung ano ba talaga ang tunay na nangyari, kung bakit ganun na lang kadali yung pagpanaw niya. So yun guys, kayo na yun ang ano, kayo na ang mag-desisyon kung ano ba talaga doon sa dalawang sinasabi ko, ano ba talaga ang tunay na nangyari doon. So Sa ano sa hindi ko pa to tapusin tong video na to, sana panoorin nyo itong re-upload video ko bilang alaala sa kanya. So meron akong isang re-upload video karugtong nitong video na to. Sana panoorin nyo bilang alaala natin sa ating kaibigan na si Idol Yuki Nero T V. So maraming salamat pala sa mga suporta sa atin, no, sa kang Idol Yuki Nero na so, sumakabilang buhay na. So yun guys, uh, yung anak niya si si Yuki, siya na yung gagamit sa YouTube channel niya. So hanggang dito lang tong ano video ko, ang paliwanag kong ito. Kaso ay, kasi mga idol, magla-live sana ako. Kaso yung ano dito, yung signal dito sa amin mahina. Hindi kaya ng signal na mag-live, kaya nag-video na lang ako para sa inyo. So yun guys, panoorin niyo itong video na to. I-re-upload ko lang bilang alaala natin sa kanya.
Pero sa sagutan, ano? Dito tayo.
Simula na tayo mga idol. Yun si Idol Creepy T V. Siya po yung nag-invite sa atin mga idol na puntahan tong area na to mga idol.
So ayan mga idol, ah, nandito na po tayo sa area mga idol.
At ayan si
Mga idol, dito
Nakarating na po tayo.
Jet
na tayo sa
Sa awa ng Panginoon na uh, medyo
Ghost Hunter.
uh, area.
maaga tayo nakarating.
Si Bin Ghost
So, yung
Time check, uh,
Hunter mga idol.
daw na ano ito, tambay doon.
alas onse ng gabi na.
Kaya nandito sa likuran ko si
Uh, time check at magandang oras to para sa
Bahay na puntahan, napuntahan nila
Idol Liwanag mga idol.
alas mga idol.
P T V. Napuntahan natin.
Ay mga idol, ah, samahan niyo kami.
Ito pala mga idol, si Creepy T V at si Jet Ghost Hunter at si Jun Ghost Hunter.
Pagdasal niyo po na walang mangyayari sa ating kasamaan mga idol. Kasi alam niyo naman po mga idol, trabaho natin bilang isang ghost hunter ay hindi po madali yung ginagawa natin, pero ito po yung nagustuhan nating trabaho dahil dito po tayo nakakatulong at makakatulong po tayo sa marami.
Si Bin Ghost Hunter mga idol, ito andun. Andun si idol natin, Jun Ghost Hunter. Ayan. At saka si Liwanag twenty-eight, idol natin. So, bro, good luck sa atin lahat, bro.
So ayun mga idol, ah,
So, bro, bro, bakol muna tayo dito bro.
Bro, bakod muna tayo. Jet,
Bako, bakod na tayo bro, Jet. Bakod muna tayo. So ayun mga idol, ah, bago kayo papasok pala doon, lahat tulad ng ginagawa namin, magbakod muna kami.
idol. Mga idol. So ito yung number one gawin natin mga idol. Mga idol, kailangan magbakod tayo.
Bro Jet, Bro Jun, Liwanag, Yuki Creepy T V.
So yun, nakasanayan na kasi natin to bro.
So ayan, bakod muna kami mga idol.
So, bago tayo uh, sugod sa area, uh, para ligtas.
Sige.
Okay.
Mga idol.
Good luck sa atin. Good luck sa atin lahat.
Sige, sige.
Ayan, mga idol.
So ayun mga idol, ah, dandahan natin. Dandahan tayong tatawid dun sa sapa.
Kamu una bro, kay si hindi namin alam ito.
May madaanan pala tayong sapa doon.
Hindi namin yung alam yung ah, dito. Jet, dito tayo.
Ano yung sa programa ko?
Dito kami dumaan dati ng doon. Dito.
Ano naman natin?
Dito.
Ayan.
Mga idol.
May madaanan ba tayong sapa dyan?
Ingat kayo bro. Bro, ingat kayo. Kasi may mga sampinit dito.
Sakit pa naman yun ah.
Masakit yung sampinit, pero mas masakit yung ano, iniwan ka.
Iiwan.
Iniwan ka ng mahal. Oh, yan oh.
Ah.
Iniwan yung sampinit.
Namilit bay.
Sakit pag naka, ano ito sa yan ito.
Masakit masugatan pero mas masakit yung iniwan. Ah.
So, sige.
Yan. Mas masakit kay wala ko'y kuan.
Hindi muna natin yan ano.
Wala kang buta bro.
Galaw ko.
Sakit lang sa balat pag nakatama ito.
Ayun mga idol, kung gaano kasakit yung uh, matinik mga idol, pero mas masakit yung iniwan.
Mga idol. Ay, tinik.
Mga puso mga idol, mga madudurog yung yung tinik lang mga idol.
Ah. Punta dyan sa area. Ano?
Hindi ma
Ano yung
Okay bro.
Kira. Kaya na namilit eh.
Takot ako. Takot ko sila.
May sapa ba dito bro?
Iwan ko bro, hindi pa ako nakapunta dito.
Yun, parang sapa yan dyan oh.
Mga bro, parang patay na ilog to bro.
Parang patay na ilog. Ayun, abandon.
Bro, o dyan din yung kawayan bro. Diyan din yung daan makapunta din sa taas. Lalaki ng mga kahoy ito bro.
Ayun, may bahay na pala dyan oh.
May mga maraming kahoy. So, bro, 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 bro.
Lala, bro.
No, bro. Nakangisi bro, bro. Nandito na to bro, dili na lang. Ay, mga idol na. Hindi na kami tayo.
Binilkam tayo.
Hindi ka kami sa nakita bro.
Binilkam tayo.
Bro, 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 bantay bro, bantay bro.
Lapitan natin, lapitan.
Asan diyan nito bro? Diyan, bro, diyan bro.
Yan, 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 yan.
Dito, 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 dito.
Ay, mga idol. Kita kami rito sa bahay, mga idol. Nagpapakita eh.
Ingat ka.
Talagang positive yung area na to.
Bro, amping mo bro, basta patibong ra bro.
Tandaan lang, tandaan.
Bro. Kasi kuan na na bro, nang lin lang bro ba, gilin lang ta.
Ling lang, baling lang.
Hmm? Amo ni bro. Amo ni balay bro. Dili ko magpakita pa diya. Hindi ba tan-aw niya itong babae? Tapos magbuhok.
Yung bahay nasa taas.
Mga idol na. Ito na yung napuntahan namin yung buhos natin.
Yung bahay mga idol. Ito yung napuntahan niyo bro.
No?
Ito yung nabahay.
Mga idol. Napapakuha na namin ito. Pasok natin dyan bro.
Ito yung bahay pre.
Ito yung bahay, idol, idol Bill.
Ito pala yung bahay.
So, eh, baka nandito sila no kasi bukas eh. Kasi yung pintuan.
Ito sa pinto.
Baka may tao. Ha?
Pero posible. Parang abandon na yata itong bahay na to.
Doon sa ano, pasok natin. Hindi mo na. Ha?
Mga idol, nakikita niyo mga idol, abandon yung bahay.
Asa man ito kanakit ang ginagawa?
Parang may kakaiba yung bahay na to mga idol. Nararamdaman namin hindi
Idol John. Pre, pasukin natin.
Sige.
Kasi nabakura na namin dati ito ni Dong Sandra sixty-nine.
Ah, basta natin. Ay. Sisi.
Pasok tayo. Mga idol. So, yan.
Budget.
Pasukin natin yung bahay.
Ingat kayo dyan, ingat.
Oh. Dati.
Inabandona na pala to bro.
Ha? Mm.
Hello bro, masisod na bro.
Grabe, kung matagal itong hindi na ano,
Bro.
Oh, bando.
hindi natin tirahan bro.
Ito yung naano namin dati, bro.
Tingnan nyo sila, baka nandun, dito to, dito to pumunta.
So, mga idol, no?
Baka pumasok.
Oh, oh, oh. Uy, tingnan mo yung ano.
Oy! Mga idol. Mga idol, tingnan nyo. Sa labas.
Wala na, wala.
Nakita mo mga idol?
Wala.
Idol Jun. Ito yung sinasabi namin dati. Yung mga cross. So, baliktad, no?
Baliktad bro.
Kakaiba, no?
Oo nga bro.
So, ano yung ibig sabihin niyan, Idol Ben?
Bro, ang
Yan.
Ha?
itong baliktad na cross bro.
Sa demonyo yan.
Sa demonyo yan bro, katulad ng mga kulto.
Demonyo.
Oy!
Yan ang simbo.
Ayun, bro. So, ano yun ulit, bro?
Ay, protektado yung area bro.
Sige bro, sige bro.
Hmm?
Itong cross na to bro, simbolo to ng
Hmm, baka may langis lang sa loob bro. Baka may langis ito, hanapin natin.
Simbolo ng
Baka may,
Tingnan mo natin, tingnan natin kung anong
kasamaan.
kulto bro.
laman ng bahay na to. Baka may
Ayan si John, no?
Kulto.
lumabas.
baka may ano dito sa ano.
Ganyan, Antichrist.
Kulto.
Para paglabas natin, safe tayo.
Yan, mga Antichrist.
Antichrist.
Oh.
Mga Antikristo bro.
So,
Ganyan talaga yung
yung mga kulto kumakain din ba ng tao?
Kumusta dyan?
meron mang hindi bro. Meron din kumakain.
Pero, sa kasamaan sila, no?
Hindi. Oo nga bro.
Parang may bata dito, no? May bata, may bata.
Bro, yan, no?
Ang daming altar ito ah.
Oh, may mga artal.
Altar pero walang laman.
Walang laman.
Ito, ito yung artal na ano yun.
Yan, yan.
Yung hugis cross pero baliktad siya.
So, nakapasok na kami lahat dito mga idol, no?
Ba't baliktad yung cross?
Simbolo to ng kasamaan bro.
Oh, baliktad oh.
Yan.
Binaliktad bro.
Hugis cross mga idol.
Yung cross na sinasabi
Oh, nakabalik.
Pag ganito to bro.
yung baliktad.
Bro, positive talaga to. Bahay to ng aswang bro.
Pag ganyan.
Ha?
Kasi walang bintana bro.
Katulad din to ganito.
Oo nga.
Oh, kakaibang bahay, no?
Ganyan.
Walang
Oh, ganyan
Walang bintana oh.
bintana, no?
yun.
Walang bintana.
Kabutihan yan bro.
Oh, baliktad.
Kaso nakabaliktad.
Mga idol, no?
Sinadya talaga yung ganyan yun kasi sinuksok eh.
Oo nga bro.
Ito bahay itong aswang kasi walang bintana.
Dito dati nakita ni, ano, ni Jongs, yung, ano ba, yung parang laman loob.
Yung mga gamit mga idol.
Dito.
Dito, dyan. Dito mismo dito.
Asa na? Wala, wala, wala na. Wala nakapatong
Wala na
Wala sa ayos na.
dito.
bro eh. Nakapatong dyan. Dati.
Kasi yung may-ari siguro nitong bahay na ito mga idol, busy na sa kanyang...
Baka kinain na yun.
Ano?
Wala.
Malayo kan.
Kami kami diri kay
Ha? Nasa layo?
gusto na tabangan na mo.
Huwag mo kami huwag mo kami takutin.
Ito sa magawasan na to, bro.
Yan ang gusto namin. Nagpaparamdam ka.
Bro, bro, parang may tumakbo sa likod, bro.
Hindi kami mahirapan hanapin ka.
Ano bro?
Sige bro, ano yan dyan? Kay maghanap kami dito ng ano.
Hala, bitaw sa taas, bro.
Ha?
Sa taas, bro. Bro, bro, bro.
Nasaan, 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 nasaan?
Eh. Wala pre, nawala.
Nasaan bro?
Ha? Saan? Saan, pre?
Nandun, nandun. Uy, uy.
Ayun bro, ayun bro.
Ah, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Sa likod. Dito, dito, dito tayo, dito.
Dito, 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 dito.
Jun! Ay, Jun!
Bro, bro.
Bro, bro, natin bro.
Sa bro. Bro, mag-aswang kayo, bro.
Ito bro. Mamang lupad to bro.
Green lipad.
Mga idol.
Green. Green.
Oh, kakaiba yung tubig ko. Kulay green.
Lah.
Ito yung siguro nang iniinom nila. Saan kaya galing to?
Oo nga bro.
Lah. Kulay green yun.
Ano, kakaiba talaga, oh.
Ngayon lang ako nakita.
Uy, bro. Yun. In Jesus name.
Abog din ha.
Kaya yan.
Bro, wala nang kumpiyansa bro.
Ha?
Signore di amore.
Bro.
Bro.
Sino kayo mga satanista kayo?
Baka ito yung kinukunan na ng pang-inom bro. Ano kayang...
Subukan nyo kami.
Hindi ba yan dugo ng ano? Mga hayop?
Hindi bro. Kulay green to bro.
Kulay green.
Ha? Kulay green, no?
Lah, tanawa ro ganun mo rin. Dito sa taas.
Pre?
Dito sa taas. Bumuga yung ano, yung puno ng ano.
Mangingat ka dyan bro, Ben.
Bro Ben.
Puno din ng
Ingat ka bro Ben.
You know, you know. Ha?
puno ng oh, ayun bro, puno ng niyog.
Ano na, ano?
Ayun,
Ayun, ayun bro.
Lah, ayun bro, ayun bro. Bro.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Doon, doon, doon.
Bro, bro.
Bro, eh, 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 bro, bro. Bro, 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 bro.
Bro, bro, bro.
Ano na bro? Grabe ang bilis bro. Bro, hanapin nyo dyan bro. Dito kami bro.
Bro, ingat kayo dyan, ha, ingat.
Dito.
Sige bro, sige bro.
Tuyukan na to, tuyukan na to, tuyukan dito mo.
Ha? Ikot, ikot. Dito kami, dito kami.
Oh, ikutin na to, ikutin. Corner natin to.
Grabe. Hindi na eh.
Huh.
Kita niyo na da. Mga idol.
Eh bro, nibalik bro.
Bye, bye, bye.
Sabalay ka, sabalay!
Balik, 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 bro. Balik, balik, balik. Balik, balik, bro. Sige bro, mag... Dito kami, dito kami, bro. Dito kami.
Ano bro?
Ingat ang kayo dyan, bro.
Grabe lang yung area ito mga idol. Napaka.
Wala na, wala na. Wala diri bro.
Pupuntahan namin dito banda.
Wala mga gid.
Kasi wala na.
Wala na.
Yun mga idol, grabe yung ito mga idol. Ang taas na. Oh, ah, ah, idol. Kung habol kami, idol.
Grabe mo, eh.
Yun mga idol. Hinahabol naman mga idol.
Eh, stop bro. May ano dito, tubig na nilagay sa gilid ng bahay. Ang baho.
Oh, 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 hawakan bro, hawakan nyo.
Oh. Malansa, malansa.
Balansa. Balansa.
Oh.
Yan o.
Kaya iba yung amoy.
Parang kulay green din, no?
Kulay green bro. Bro, ito yung nagbigay lakas sa kanila bro. Parang langis yan bro.
Ha?
Parang langis to bro.
Oh, yun nga, nagduda nga ako.
Gagawin nilang langis, no?
Langis yan eh.
So mga idol na.
Langis siguro yan bro.
Dito.
Lah, langis yan bro.
Ha?
Langis yan ano?
Baka langis na yan.
Parang hindi bro siguro.
Ha?
Hindi, hindi bro, hindi.
Hindi, hindi langis.
Walang tubig.
Tubig yan.
Kaibang kulay oh.
Pero mabaho bro.
Oh.
Pero yung amoy niya ba, malangsa.
Ang amoy.
Tubig bro.
Eh, sige itong rason na to para di niya magamit ni.
Walansa.
Kasi mo niyang
Sige, sige.
Sige, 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 sige.
kuwag lakas.
Itong ka mga idol, no?
Sige.
Oh, uy.
Sige,
Sige, sige.
Sige, ay, concentrate, concentrate lang, concentrate lang.
wala kayo, wala ewan, sige lang.
Linlang lang to, linlang lang. Likod na to.
Yun lang, hayaan mo. Importante sa kanila to.
Parang nililinlang tayo mga idol na. Sa likuran natin.
May nang nila.
Ha?
Grabe yan mga idol, ha. Ang taas naman na kami mga idol.
Grabe ang mangyari.
Wala na naman, wala na naman siya.
Wala na bro.
Ha?
Tahimik na bro, wala na to bro.
Tahimik. Tahimik na. Tahimik.
Tahimik.
Hindi pakiramdam.
Takot na yun siguro.
Ha? Natakot yun.
Takot, takot na yun bro, takot na yun.
Nakuha siguro to sa bakod siguro.
Ilan yung nakita natin kanina bro?
Hmm? Hadlok sa bakod ba?
Ha?
Ano ko bro, ano ko.
Nakabalo to sa...
Kasi marami tayo eh. Dati dalawa lang kami dito kaya malakas yung ano nila.
Mga idol, no?
Kulay green.
Kulay green talaga yung ano?
Tubig.
Tubig.
Ay, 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 ay,
Bro.
Sas, sas, sas. Sige, dandan, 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 bro, dandan, huwag mo masyadong ano bro. Sige, dandan, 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 bro, dandan, huwag mo masyadong ano bro.
Idol John, sa likod natin ha.
Sige, sige. Sige bro.
Sa likod natin. Baka mapahamak na naman tayo ulit.
Sige bro.
Nakikita nila uli doon sa taas.
Kita na bro.
Bro, baka maling ka na naman bro. Bro, lumanag.
Bro John, ingat ka sa likod ha.
Sige bro, sige bro. Huwag kang malala bro.
Ano, ano lang tayo dito? Ikot kayo tayo doon sa kabila. Bro John.
Bro, ay magkumpiyansa na bro eh.
Atas mo diya, ay mo palabig kwan. Dasmag kay delikado kayo.
Ayaw niya makipagsagupa ng harap-harapan. Nililang lang tayo.
Ha?
Lilang lang na tayo, ling lang. Ling lang, ling lang.
Purulin lang yung ginagawa nila, no?
Oo. Pakita siya tapos pawala dayon.
Pakita tapos
Maro ni aswang ba, maro ni.
So yun mga idol, no? Ah, ilang beses namin hinabol mga idol. Pero hindi pa rin namin naabutan, no? Kasi sobrang taas ng ano mga idol, no? Ah, yun, no? Sobrang taas. Kaya hindi namin ano, hindi kami makabilis ng takbo kasi mataas. Kaya yun, ilang beses namin hinabol pero hindi pa rin namin naabutan.
Pa, oh, uy, ayun oh.
Parang uh, nililang lang kami mga idol. Kaya
Bro, gusto talaga tayo pahabulin dun bro. Huwag tayong humabol dun.
Huwag baka may ano dyan.
Baka matrap tayo dyan.
Ano, alanganin
Oh, dito naman. Kabila.
Ilagay na tayo sa alanganin dito sa ano. Kasi
Ayaw paglagyo-lagyo.
Grabe, ang bilis niya no. Nandun siya kanina, nandito na naman siya kanina.
pinasunod lang kami mga idol. Ah,
Ay magbulag-bulag.
tara bro.
Bro, you okay? Ay kumpiyansa na bro. Ikaw ba isa niya?
Ay, kumisa na bro.
Kung anong klase kang nilalang, aswang ka. Harapin mo kami.
Di mo, di mo, kay tabangan mo, tabangan. Tulungan ka namin.
Kaya sadya namin dito.
Oh.
Bro, ano bro, ano bro, nasa lubi bro.
Ha?
Ayun, yun ko na.
Niyog bro, nasa niyog.
Ayun bro. Ha?
Wala ko, wala naman. Ayun mga idol. Sabi ko, ayun na naman ah. Ayun. Sobrang liksi mga idol.
Oh, ha. Ha. Tumunog talaga oh.
Hindi talaga basta-basta.
Walang magalit ha, ano?
Gusto lang namin kayo matulungan para ma uh, ano na kayo sa ano, masamang elemento.
Hindi ka bumalik sa dati mong buhay.
Balik normal na yung buhay niyo.
Tulungan ka namin. Tabang na kayo, tabang.
Marami na kami natulungan katulad mo.
Hinaot unta nga ang imong pagkuan sa mga hayop sa mga tao diri sa maong lungsod, dili na ninyo supsupo na ilang dugo.
Normal ang pamumuhay mo.
Lagi kay gyurot na yung mga hayop ba?
Halos mga hayop diri reklamo sa munisipyo nga grabe na yung hurot-hurot ang mga hayop nila.
Yung mga kapitbahay dito.
Unta magpakita ka og gusto ka namong tabangan diri.
Lahat ng halos ng mga hayop nila dito. Mga balbal, kumakain. Ginagawa mo naman doon.
Yo, kay mobalik din yun, no, di pa mo makatabaron.
Oh, kana lagi ay lagi kuan kay pakita ra god.
Bro na kami bro.
Maganda nga yun bro, nagpaparamdam siya.
Ha?
Ibig sabihin, malakas yung kuwan niya dito.
Hey bro.
Wala siya kinakatakutan.
So, ayun mga idol, no?
Oh, yun oh, yun oh, yun oh.
Sa taas.
Yun oh.
Hindi yan siguro magpatulong bro.
Ayun bro.
Ha? Ayaw magpatulong, no?
Hindi pa yan. Hindi pa yan. Hindi pa yan siya ready siguro magpatulong.
Hindi pa ready yun. So yun mga idol, ah, parang
Bro.
Ano, anong gawin natin?
pinagsunod lang kami. So yun mga idol, hanggang dito lang mga idol.
Dito tayo bro.
Ha?
Ha?
Yun lang mga idol.
Dili siya magpatabang bro.
Bro, bro.
Patabang.
Hindi siya magpatabang no.
Parang
Tara, tara bro, tara bro.
Bro.
So,
Bro.
Hmm?
Bro.
dandahanin lang natin to.
bro.
Nay, di may mangilabot o kinsa ka man. Di may mangilabot. Mutabang rami kay mga vlogger mi. Mga hunter.
Ay, may akong kamera bro. Murag mo action maghanap oh.
So yun mga idol, hanggang dito
Tara, tara bro.
Oh, ano?
lang mga idol. So ayun mga idol na naman oh.
Mga idol.
Ah, nagpapakita na naman sa taas mga idol.
So,
Doon sa taas oh.
andun sa taas mismo, no?
Ayaw niyang humarap. Ayaw niyang humarap.
Ayaw humarap sa amin.
Ay, parang ayaw niya.
Nawala na.
Parang hindi pa siya ready siguro magpatulong.
So, parang nililinlang na kami lagi doon sa taas. So, hanggang dito, hanggang dito na lang, no?
Ang gagawin natin to susunod, gagawa tayo ng trap para mahuli yan.
Ah, uh,
Oh, nandun, malayo na naman siya.
nandun. Andun na naman mga idol sa malayo.
Malayo naman sa kabila.
Bro, di siya patabang bro.
Malayo na masyado to.
Di pa siya patabang ron bro.
Oh.
Bro,
Lumipad.
Yan bro, yan bro.
bro, bro, ito sa bro, ito sa bro, ito sa bro, bro, bro.
Ha?
Asan to bro? Asan to bro?
Ayun.
Ano na? Ang bilis pre. Hindi ko, hindi ko nagip ng kamera ko.
Mga ano yun nila, mga gabay, mga gabay yun, mga gabay.
Alagad bro, alagad.
Ang bilis.
Mga alagad na bro.
Ay, nilupad mga idol, no?
Ang bilis.
Kung nakuha man sa to ang kamera, nindot unta.
Wala, hindi ko nagip.
Ang bilis, ang bilis.
Gabay, gabay tani bro, gabay bro.
Hindi, tani pa mga
Ang bilis. Daming nilang, daming linlang nila.
Murag giabog tani bro.
Gamit ta. So yun mga
Giabog tani bro,
Daming linlang nila.
idol, ah, hanggang
giabog.
Balikan na lang natin to.
dito lang yung pag-explore natin mga idol.
Balikan to bro kasi ano na bro, malapit na mag alas dose bro.
Oh.
Grabe mga idol ha.
Malayo pa yung uwi natin.
So mga idol, uh, malapit na mag alas dose ng hali na ang alas dose ng gabi.
Babalikan lang namin ito.
Oh.
So mga idol, hanggang dito na tayo mga idol.
Alas dose na no ng hating
Kasi
Kasi ano na?
gabi.
Kaya hanggang dito lang mga idol.
Dito lang
Hanggang dito na lang.
So yun mga idol, hanggang dito na lang tong exploration to mga idol.
mga tayo mga idol. Antabay sa susunod na pagbabalik namin dito mga idol.
Balikan namin to.
Good luck. Tingnan namin yung
Magandang gabi mga idol.
Balikan namin to muli mga idol para
I love you. Maraming salamat. Babalikan namin kayo mga idol.
tulungan siya.
Salamat pala sa Team Tak.
So <coughs>
Kasama niyo kahit na kami dito.
balik kami dito para tulungan siya mga idol.
So mga idol, no, hanggang dito lang tayo mga idol.
So hanggang dito na lang to.
Malapit na mag alas dose mga idol. At saka